Sa balay sa akong igagaw. So, tour guide ko kayo ngayon guys sa takna sa kahaponon guys. Diri sa balay sa akong igagaw. Let's go! So, yan guys, dito na po tayo live na live sa balay sa akong igagaw. So, karong hapon ito ta kamo diri. Let's go! Yan. So, yan na po guys. Ano na po? Medyo may ano na, may kaibahan na talaga. Nung una sa ating vlog ay hindi pa talaga yun na cover. So ngayon kitang-kita na niyo po, may cover na yung ano natin. If you want dito boy, yung mga kwarto. Yung view mo. Oh. Yan. At dito rin sa kabila. So, at dito rin guys, sa pangatlong kwarto. Tignan niyo po. So, at dito din, di pa tapos yung ano natin, lababo. At CR portion. Yan. Ayan.
Hi guys, welcome to Cacho TV.
At ito din ang ano nila guys, dining area.
Yeah.
And labas tayo, labas tayo guys, labas.
Sige po guys, labas kami.
Katsa boy.
Labas na.
So, dito rin guys, yung bahay nila B-Boy. Pero, yan no.
Boy nga way buo.
Makikita nyo po yung view dito sa labas.
Apa, budo.
That, anon din natin yung mga kasamahan natin ngayon sa hapong ito, si Lalay! Oh. <laughs> So, ayan guys, sana po'y nagustuhan nyo po ang ating vlog for today sa kahapunong ito. Alas 5 na po tayo ng hapon sa adlaw sa Biyernes. Ayan, shout out po sa lahat po ng mga ka-friends ko dyan, supporters and also co-workmates. Ilabi na gayud sa akong pamilya nga kanunay nakasubaybay, naka-tune in sa ako ang mga ginabuhat nga videos sa matag adlaw. Ayan, thank you, thank you so much sa inyong tanan. God bless, God bless. Yan. Yan po yung bahay natin na itinitor. God bless sa inyong tanan and keep safe po sa lahat po ng ginagawa niyo po.